Hi guys! Good afternoon! Pasyal ulit tayo dito sa kabukiran sa probinsya ng Anislag, Maribojoc, Bohol. With my sister. Ayun, ang sister ko na una. Naalala niyo ba to guys? Itong mga pechay na to. Diba? Ganda no? Ang tataba ng mga pechay nila. Yan. Ganda, diba? Huh? Tingnan niyo yan. Oh. Look at the bunga ng niyog. Tingnan niyo yung bakod guys. Yung kapatid ko na una. Kailangan daw niyang makakita ng green na green. Kaya dadalhin natin siya dun sa kabukiran. Wait guys. Unahin natin yung sasakyan guys. Kita niyo naman yung, oh, may manok dun oh. Lumilipad. Aray ta diri. Tina sikwa be.
Hmm?
Sikwa, tina mo.
Ang sikway.
Sikwa.
Ang sikway. Yung, ah, yung dahon.
Sikwa. Dara oh.
Asan ang bunga? Ay, oo.
Ah. Oh, may iro, may iro.
Ah,
Wa ba, di ba mamaak na? Na?
diretso?
Okay to ah.
Diretso tayo?
Yes. Tanggalin ang mga damo. At tumi sa boardwalk ng Asman.
Adto unahan.
Unahan pa. Ayan. Ito sa unahan kami. Guys. Oh. Oh, di ba ang ganda ng view?
Kaya pa pag nakarating na to sa atin. Maganda kila ano, Maning kasi yung oh, tae kaya tae. Diyos ko. Paapak ka dyan, like, baka kung dala-dala mo. Dito pa naman sa daanan ang tae.
Papalitan.
Bangin ba yan, te? Bangin?
Oo.
Parang kuweba, no?
Nahin ko lang ha.
Inhale.
May, na, may narinig kang tao?
Sa baba yata. Saan dante? Dito?
Doon, doon.
Dito? Mal mali itong dadaanan ko?
Gusto mo pumasok doon?
Hindi na, te.
O, dito lang makita mo.
Asan ang boardwalk?
Yan, oh, yan, yan.
Ay, tulay-tulay?
Oo.
Gusto mo makarating sa dulo?
Oo. Nandito na tayo eh. Ma- maaga pa naman eh. Okay. Okay. Ah, bato naman pala eh. Akala ko yung swinging. Yeah.
This is the boardwalk, guys. Resort, guys. Ito. Ayan, oh. Boardwalk. Ayan, makita mo puro mga mangrove.
Ay, tinawag na boardwalk?
Oo.
Mali naman, di man boardwalk.
Ayan, oh.
Cement walk.
Sabi, lalakarin mo, lalakarin. Ayan, guys. Ang ganda ng mga mangrove.
Kala ko nga sa boardwalk, yung ano, nag-skating. Sa board eh.
<laughs> Pwede rin dito mag-skating. Ayan, oh. Ta paikot kasi to.
Skating na diretso sa ano.
Paikot kasi to eh. Look at the mangrove.
Teka muna, sa ano dito, walang ilaw.
Di? Meron. May, ayan, oh, may, may poste, oh.
Ah, so kahit gabi.
Mm-mm. Ayan, oh, mga i kuryente.
Pero, iba pa rin yung kita mo yung gilid, no?
Ganda, guys, dito.
Na ikay nasa gitna talaga.
Pakita ko sa'yo. Saka high tide na, guys.
Eh, videohan mo ako, te.
Ayan. High tide na siya.
Na kabila para masama ako.
Ayan, oh. Kasi nung pumunta kami dito noon, low tide.
Te, videohan mo rin ako, ano. Alam, walang hawakan dito.
Sige, basta gitna ka lang.
<laughs> Wait lang, hawak ako.
Ayan, medyo putol yung hawakan dito.
Ala!
Huwag ka dyan humawak, sa kabila ka humawak.
Walang hawakan eh.
Ayan, huwag ka maingay, be. Tabi-tabi po.
My God.
Tabi-tabi.
O, dito naman sa kabila.
Tabi-tabi po.
Oh, challenge ah.
High tide. Pa-high tide na to, be.
Ay, tayo na to.
Hmm.
Dito rin ako makapag-selfie kasi baka malaglag yung cellphone ko.
Ayan, oh. Alam nyo yun, sa dulo pa, guys.
Eh, ano mo na, sama mo ako sa video.
Ganda, oh.
Ay, hindi ako pwedeng pumunta mag-isa pala dito. Te, kala ko sa isip ko,